What's up mga karaketero at raketera, sirkero at sirkera? May raket na naman po tayo for today.
Boss! Bossy!
At bago nga mapunta doon sa video na yan, ay ito muna ang mga nangyari. Papunta na nga ako nito sa bahay ng tito ko para kunin ang mga costume na gagamitin namin para mamaya.
Yan ang costume. Check sa Palmolive. Check.
At ito naman ang mga panjogging. Dito nga ay sinuot ko na yung jacket ko, medyo mainit na rin kasi tanghaling tapat na kami babiyahe. Okay na rin to para hindi masira yung kutis ko. Pangmayaman pa naman tong kutis natin. Tapos dito nga ay dumaan pa kami ng gas station kasi magpapagas pa yung tito ko para dire-diretso na lang daw yung biyahe namin.
Inabot pa nga kami dyan ng traffic dahil sa pangangampanya ni Oka Malapitan. At pagkatapos nga yan ay kinat ko na yung video hanggang dito sa venue na pupuntahan namin.
Medyo malayo-layo pa nga yun na parkingan namin, kaya ito ay naglakad muna kami papunta ng venue.
Vlog-vlogan! Vlog-vlogan is time.
At sa wakas nga ay nakarating na kami dito sa pagtatrabahuhan namin. First birthday nga ang event namin ngayon. Pagpasok nga namin dyan ay kinukuha na ng video yung mami at yung celebrant. Maya maya lang kasi magdadatingan na yung mga bisita. At habang kami naman ay nakaready na ng mga kasama ko. Ito nga pala yung tito ko, gaganap siya bilang stilt walker. At ito nga pala yung napakabait naming host at napakasipag naming mime artist. At pagkatapos nga yan ay kinat ko na yung video hanggang dito sa may mga guest na. Habang pumapasok na kasi ang mga guests ay kami naman dito ay nag-welcome sa kanila. At ito pa nga napakasipag naming mime artist ay kinakamayan yung mga guests. At ito pa nga ang guard nila ay napatulala na lang sa ginagawa ko. Tapos yung mime namin ay nanggugulo. At dahil tapos na kami mag-welcome ng mga guests ay hinihintay na lang namin mag-pictorial. Nabigyan pa nga kami dito ng ice cream.
Kain lang kami dito sa Gedli.
At pagkatapos nga namin kumain na ito nang nag-umpisa na ang pictorial. Bali forty na table pala ang magpipicture dito. Ang sabi sa akin is one hundred fifty packs daw yung bisita. Kaya naman kinat ko na yung video hanggang dito sa kumakain na kami.
Picture namin dito. Ganun ba talaga? Go!
Ipagkain na kami kanina, binigyan pa kami ngayon.
At nang natapos na kami kumain ay tapos na rin yung magician, kaya ito na pinapapasok ko na yung malaking tao. Magki-candle blowing na kasi. At ito na yung last part na pasok namin. At ito na rin ang pinaka-importante sa part ng may birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, happy birthday. One more.
So yun mga karaketero, tapos na ang racket namin ngayon. Kaya nga ito ay pabalik na kami at naglalakad na kami sa pinagparkingan namin.
Ito kami nagparking sa Metro Tent. Yan, oh. Metro Tent.
Kaya kung naghahanap ka dito ng parkingan na mura sa Pasig, dito ka na sa Metro Tent, lalong lalo na pag motor lang gamit mo. Sa fifty pesos mo dito is ten hours na yun. O di ba sulit na sulit na rin.
Guys, hi! Pauwi na po kami.
At dahil tapos na ang aming racket guys, ay hanggang dito na lang po ang aking video. At magkita-kita na lang po tayo sa susunod na racket ko.